Isa pong malayang paglalakbay, mga kapwa naming mga pasahero. Muli po, purihin natin ang ating pong mahal na Diyos na siya pong nagbigay sa atin ng buhay at lakas, ganun din ng ating pong mga pagkakataong makarinig ng kanya pong mga salita. Nagpapasalamat din po tayo sa ating pong driver-conductor na nagpahintulot sa atin upang tayo ay makapaglingkod sa pamagitan po ng mga salita ng ating mahal na Diyos. Mga kaibigan, tulad po rin kami ninyo na namamasahe din sa mga upuan na ami pong inuupuan. Dalawa po kaming magkakasama sa mga oras na ito. Ang inyo pong nakitang ating cameraman ay walang iba si Brother Luel at ang inyong lingkod si Brother Joel. Kami po ay mga missionary ng Seventh-day Adventist Church. Mga kaibigan, amin na rin pong pauna sa inyo na ang aming pong paglilingkod, ito po ay libre. Asahan po ninyong wala po kaming iikot sa inyong mga sobre upang humingi sa inyo ng mga abuloy o kaya'y mga offering. Ito po ay libre na ami pong ipaglingkod sa inyong mga kaibigan at mga kapatid. Magbabahagi rin po kami ng mga missionary pamphlets o kaya'y mga booklets na ito po ay pinamagatan ang 10 utos o kaya The Truth About the Ten Commandments. Yan po ay inyong tinanggap ng libre at yan din ang magiging paksa natin sa ating pong pag-aaral sa salita ng ating mahal na Diyos sa mga oras na ito. Mga kaibigan, ang 10 utos ay mahalaga po sa ating pong mga buhay. Ang sabi ng iba na ang kautusan ng Diyos ay wala ng saysay. Ito raw ay napako na sa krus at kung tayo daw ay naligtas na, hindi na kailangang sumunod. Hindi kaya ito ang dahilan kung bakit ang ating lipunan ay nabalot ngayon ng krimen, pagkawasak ng mga tahanan, ng mga pamilya, at iba't ibang mga katiwalian na ginagawa ng mga tao dahil maraming nangangaral ngayon na ang utos ng Diyos ay wala na. Ngayon, ano po ba ang utos, mga kaibigan at mga kapatid? Ano po ba itong kautusan ng Diyos? Ang sabi po sa sulat ni Haring David sa kanya pong mga aklat sa mga awit 19, ang talatay 17, ang kautusan ng Panginoon ay sakdal, nagsasauli ng kaluluwa, ang patutuo ng Panginoon ay tunay na nagpapapantas sa hangal. At sabi naman ni Apostol Pablo sa Roma 7:12, mga kaibigan, kaya nga ang kautusan ay banal at ang utos ay banal, matuwid at mabuti. Yan po ang kautusan, mga kaibigan at mga kapatid. Ngayon, maitanong ko sa inyo, ano po kaya ang layunin ng kautusan sa buhay ng tao?
Aki pong ibahagi sa inyo ang mahalagang pagtuklas ng katotohanan o kaya'y karunungan. Ang sabi po sa Roma 3:19 at 20, ang sabi po dito, ngayon ay nalalaman natin na ang anumang sinasabi ng kautusan, yaon ay sinasabi na nangasa ilalim ng kautusan, upang matikom ang bawat bibig at ang buong sanglibutan ay mapasailalim ng hatol ng Diyos. Sapagkat sa pamagitan ng gawa ng kautusan ay walang laman na aariing ganap sa paningin niya, sapagkat sa pamagitan ng kautusan ay pagkakilala ng kasalanan. Mga minamahal kong mga kaibigan, ang tungkulin o layunin ng kautusan ay pagkakilala ng mga kasalanan. Meaning, mga kaibigan, ang kautusan ay para siyang isang salamin na nagsasabi sa atin na mayroong dumi sa ating mukha. Pero hindi po magagawa ng salamin na tanggalin ang ating pong mga dumi o ang ating kasalanan. Ganun ang kautusan din po, mga kaibigan at mga kapatid. Ang kautusan ang siya pong nagsasabi na tayo'y nagkasala. Ngunit hindi po magawa ng kautusan na tayo ay patawarin sa ating mga kasalanan. Ang Diyos lamang ang makapagpatawad sa ating pong mga kasalanan. Ngayon, isa pang katanungan na mahalaga sa atin, mga kaibigan at mga kapatid. Ano ang makakatulong kaya sa atin upang lalo nating malaman na tayo ay nagkasala? Ito po ay mahalaga pong ating pagbulay-bulayan ang tanong na ito. Aking ibahagi sa inyo ang Roma 7:7. Ito po ay pahayag ni Apostol Pablo. Ang sabi niya, ano nga ang ating sasabihin? Ang kautusan bagay kasalanan? Huwag nawang mangyari. Datapwat hindi ko sana nakilala ang kasalanan kung sa pamagitan ng kautusan, kung hindi sa pamagitan ng kautusan. Sapagkat hindi ko sana nakilala ang kasakiman kung hindi sinasabi ng kautusan. Na sinasabi ng kautusan, huwag kang mananakim. Roma 7:7. Kaya mga kaibigan at mga kapatid, kung hindi dahil sa kautusan, hindi po nalalaman ng tao na siya ay nagkasala. Dahil mayroong batas o mayroong kautusan, nalalaman ng tao na siya ay nagkasala. Papaano maparusahan ang isang tao sa kanyang kasalanan kung wala namang siyang nilabag na kautusan. Kaya ganun ang tungkulin at layunin ng kautusan ay magpapaalam o magpapakilala sa atin na mga tao na tayo ay nagkasala. Ngayon, maitanong ko sa inyo mga kaibigan at mga kapatid kong mga pasahero, ano po ba ang kasalanan? Ayon po sa banal na kasulatan, ang kasalanan po ay pagsalansang sa mga kautusan. At ang kasalanan ay ang paglabag sa kautusan. Ang sino mang gumagawa ng kasalanan ay sumasalansang din naman sa kautusan. At ang kasalanan ay ang pagsasalansang sa kautusan. Ayon po yan sa 1 Juan 3:4 mula sa banal na kasulatan. Mga kaibigan at mga kapatid, ang ating paggawa ng kasalanan ay siya pong ating paglabag sa kautusan ng Diyos. Kaya malinaw mga kaibigan na ang mga tao na ayaw magpasakop sa Diyos, ayaw sumunod sa kaniyang mga utos, ang mga taong makasalanan. Datapwat, ang sabi dito mga kaibigan at mga kapatid, datapwat ipinagtatagubilin ng Diyos ang kanyang pag-ibig sa atin nang tayo'y mga makasalanan pa. Si Kristo ay namatay dahil sa atin mga kasalanan. Mga kaibigan at mga kapatid, ang dahilan bakit ang ating Diyos ay namatay sa krus ay dahil sa paglabag ng tao sa kanyang kautusan o kanyang mga utos. Kaya namatay po ang ating Panginoong Hesus upang tubusin ang ating mga kasalanan doon sa krus. Ngayon, pagkatapos nating matubos, maligtas sa ating mga kasalanan o kaya'y parusa ng kasalanan nga walang iba ay kamatayan, ano ngayon ang ating gagawin mga kaibigan at mga kapatid? Ano ang ating gagawin? Magpatuloy ba tayo sa pagkakasala? Yan po ang malaking tanong ngayon mga kaibigan at mga kapatid. Magpapatuloy pa ba tayo sa pagkakasala? Dahil naligtas na tayo o nabayaran na ni Kristo ang ating mga kasalanan doon sa krus na sinabi ng Roma 6:23, ang kabayaran sa kasalanan ay kamatayan. Datapwat ang kaloob ng walang bayad ng Diyos ay buhay na walang hanggan na kay Kristo Jesus na Panginoon natin.
Ngayon ang tanong, mga kaibigan, magpatuloy pa ba tayo sa pagkakasala? Ang sabi po dito sa Roma 6:1, 2 hanggang 14:15, ang sabi niya, huwag nawang mangyari. Tayong mga patay na sa pagkakasala, paano nga tayong mabubuhay pa riyan? At sa 2, huwag nawang mangyari sapagkat ang kasalanan ay hindi na makapagpapahari sa atin o sa inyo, sapagkat wala kayo sa ilalim ng kautusan, kundi sa ilalim na kayo ng biyaya ng ating mahal na Diyos. Ano nga ang mga kakasala baga tayo? Yan po ang sabi ng verse 14. Dahil sa ating tayo'y wala sa ilalim ng kautusan, kundi sa ilalim ng biyaya, huwag nawang mangyari. Iyan po ang sinabi ng banal na kautusan, mga kaibigan at mga kapatid. Ngayon, binabaliwala ba natin ang kautusan dahil sa pananampalataya? Mga kaibigan, niwalan ba natin ang kautusan dahil sa ating paniniwala o pananampalataya kay Kristo? Dahil ito po ang sinasabi ng marami ngayon, na dahil tayo'y nanampalataya na sa ating Panginoong Hesus, tayo po ay wala na sa kautusan o kaya hindi na natin sundin ang kautusan. Pero anong sabi ng banal na kasulatan? Sa Roma 3:31, niwalan kaya nating kabuluhan ang kautusan sa pamagitan ng pananampalataya? Huwag nawang mangyari, kundi pinagtitibay pa nga natin ang kautusan. Yan po, mga kaibigan. Ang kautusan ay hindi po ito nawawala dahil mayroon na tayong pananampalataya kay Kristo. Bagkus ang kautusan ay pinagtitibay pa ito dahil ito ang nagsasabi na tayo ay nagkakasala sa Diyos. Ngayon, ang tanong ko sa inyo mga kaibigan at mga kapatid kong kapwa pasahero, ano ang likas ng sino mang lumalabag sa kautusan o kaya lumalaban sa kautusan ng Diyos? Ang likas po niya, mga kaibigan at mga kapatid, ating basahin mula sa sulat ni Apostol Pablo, Roma 8:7. Sapagkat ang kaisipan ng laman ay pakipaggalit laban sa Diyos, sapagkat hindi nagpapasaklaw sa kautusan ng Diyos, ni hindi nga maaari. Mga kaibigan at mga kapatid, Yun po pala ang dahilan kung bakit galit ang tao sa kautusan, dahil ayaw ng kautusan ang pagiging makamundo o paggawa ng makalaman na gawain. Kaya galit ang marami sa kautusan ng Diyos dahil hindi na nila magagawa ang gusto nilang gawin sa kanilang sarili. Ngayon, paano ipapakita ng isang tao na mahal niya ang Diyos? Ito po, mga kaibigan, ipapakita ng tao ang kanyang pagmamahal sa Diyos kapag siya'y sumusunod sa utos ng Diyos. Ayon po yan sa Juan 5:1-3. Ang bawat sumasampalataya na si Jesus ay siyang Kristo ay anak ng Diyos, at sino mang umibig sa Ama ay umibig din sa anak. Ito ang palatandaang inibig natin ang mga anak ng Diyos, kung iniibig natin ang Diyos at tinutupad ang kanyang mga utos. Kaya mga kaibigan at mga kapatid, ang ating pong pagpapahayag na mahal natin ang Diyos dahil tinutupad natin ang kanyang kautusan. Sapagkat ang tunay na pag-ibig sa Diyos ay ang pagtupad sa kanyang mga utos. Hindi naman na mahirap sundin ang kanyang mga utos. 1 Juan 5 hanggang 3. Maraming mga nagdadahilan, mga kaibigan, na mabigat, mahirap at wala daw makakasunod sa kautusan ng Diyos. Pero malinaw na hindi mahirap ang kautusan ng Diyos. Anong tawag sa mga taong lumalaban sa kautusan ng Diyos? Ang kanila pong galit sa Diyos dahil sila'y gumagawa ayon sa laman. Yan po ang malinaw, mga kaibigan, na ang dahilan ay ayaw nila sa kautusan ng Diyos dahil mahadlangan ang kanilang paggawa ng mga bagay na ito ay makamundo o kaya'y makalaman. Ngayon, ang sunod nating maitanong, mga kaibigan at mga kapatid, ano ang nagsasabing nakilala niya si Kristo pero ayaw naman sumunod sa kautusan ng Diyos? Ito ang sabi at pahayag ng banal na kasulatan sa 1 Juan 2, 1 hanggang 4. Mga anak, isinusulat ko ito sa inyo upang huwag kayong magkasala. Ngunit kung magkasala ang sinuman, ay mayroon tagapagtanggol tayo sa Ama. Walang iba si Hesus Kristo, ang matuwid. Kristo ang handog sa ikapagpatawad ng ating mga kasalanan, mga kaibigan. Hindi lamang ang ating mga kasalanan, kundi maging ang ating mga kasalanan ng lahat ng mga tao, o kaya'y ang ating pagiging makasalanan, o kaya'y lahat ng taong nagkakasala.
At nakakatiyak tayo, mga kaibigan at mga kapatid, na nakilala natin ang Diyos kung sinusunod natin ang kanyang mga utos. Pero kapag nagsasabing nakilala niya ang Diyos, ngunit hindi naman sumusunod sa kanyang mga utos, siya ay sinungaling at wala sa kanya ang kautusan. Ngunit ang tumutupad sa salita ng Diyos ay umiibig ng wagas sa Diyos. Sa ganito, nalalaman natin na tayo'y talagang nasa Kanya kung ating sinasabi na tayo o ating tinutupad ang pagsunod sa kanyang mga utos. Kaya ang nagsasabing mahal niya ang Diyos, kilala niya ang Diyos, pero hindi naman sumusunod sa kautusan ng Diyos, tumutupad sa kautusan ng Diyos, ang sabi ng banal na kasulatan, siya ay sinungaling. Kaya ang sino mang nagsasabing nanatili siya sa Diyos ay dapat mamuhay tulad ng pamumuhay ni Hesu Kristo. Kaya po mga kaibigan at mga kapatid, ang sabi dito, ano ang magiging ugali ng isang taong naligtas na ng biyaya ng Diyos? Ang nais ng tao kapag siya ay naligtas na ay walang iba, sumunod sa kalooban ng Diyos. Ang sabi ng Awit 40 verse 8, ang nais kong sundin iyong kalooban. Aking itatago sa aking mga puso ang iyong aral. Ang pagliligtas mo'y aking ihayag saan mang magtipon ang iyong mga anak. Di ako titigil ng pagpapahayag. Ang pagliligtas mo'y ipinagsasabi ko, di ko inililihim. Hindi ko sinasarili, pati ang pagtulong mo't pag-ibig na tapat sa mga lingkod mo'y aking isinisiwalat. Yan po ang sabi ni Haring David sa verse 40, verse 8 hanggang 10. Kinalulugdan ko, O Diyos, ang sundin ang iyong kalooban. Nasa aking mga puso ang iyong mga kautusan. So yun po mga kaibigan at mga kapatid, kung bakit tayo ay sumunod sa kautusan ng Diyos, dahil tayo ay kanyang niligtas. Yun po ang dahilan kung bakit tayo sumunod sa kautusan ng Diyos, dahil sa pag-ibig ng Diyos sa atin. At ang ating pag-ibig sa Diyos ay sa pamagitan naman ng ating tapat na pagsunod sa kanyang mga utos. Narito ang mga pagbubuod, mga kaibigan. Ang 10 utos ay binigay ng Diyos upang malaman natin kung paano mamuhay ng malapit sa Kanya at sa ating kapwa. Ito ang nagsasabi sa atin kung paano ang tunay na pagmamahal sa Diyos at sa kapwa. Malinaw na sinasabi ng Biblia na kung mahal natin si Kristo, tayo ay susunod sa mga utos niya. Juan 14:15. Mga kaibigan, ano po ang inyong pagpapasya?
Kung hindi mo pa tinatanggap si Kristo bilang iyong tagapagligtas, panahon na para gawin mo ito. Si Jesus ay kumakatok sa iyong mga puso. Ibig niyang ikaw ay patawarin sa iyong mga pagsasalansang sa kanyang kautusan. Ibig niya ring tulungan kang tumupad, sumunod sa kanya. Gusto mo bang tulungan ka ng Diyos na maging isang masunuring anak niya? Ito ang panahon ng pagpapasya, mga kaibigan at mga kapatid. Tayo po ay manalangin. Mahal naming Diyos, salamat po sa mensaheng inyo pong pinagkaloob sa amin ngayon. Pagpalain niyo po ang inyo pong mga salita. Ganon din naman po ang mga nakapakinig nito, ang aming kapwa mga pasahero. Pagpalain sila na ito po ay magiging mabunga sa kanilang mga puso at isip. Ingatan din po sila sa kanilang paglalakbay, saan man sila paroroon sa araw na ito. Ganon din ang aming driver, conductor, inspector ng bus na ito, patuloy silang pagpalain. Maraming mga pasaherong sasakay sa kanilang bus upang ang kanila pong kita sa araw na ito ay sapat sa kanila pong pangangailangan. Ito po ang aming hiling, patawad sa aming mga kasalanan, sa pangalan ng Panginoon Jesus. Amen. Okay, magpatuloy tayo mga kaibigan ko dahil mayroon pa tayong oras na malayo-layo pa ang ating pong lalakbayin. Pagpatuloy po natin ang mga karagdagang pag-aaral tungkol po sa kautusan. Ang kautusan at ang hinaharap nito, kung ano po ang magiging bunga, resulta, parusa, at maging gantimpala sa lahat ng mga taong nagsitupad sa utos ng ating Diyos o kautusan ng ating mahal na Diyos. At ano naman kaya ang magiging parusa doon sa mga tao na patuloy gumagawa ng paglabag, pagsasalansang sa kautusan ng ating pong mahal na Diyos. Kaya ating pong ipagpatuloy habang mayroon pong pagkakataon pa dahil sasamantalahin po natin ang panahon na tayo po ay magkakasama dito sa loob ng bus dahil hindi po natin alam kung kailan ulit tayong magkakasama at kayo'y aming makasakay. Kaya ating pong pasalamatan ang pagkakataong ito na ating pong nakapiling ang bawat isa sa atin at kami ay nakapaglingkod sa inyo ng mga salita ng ating mahal na Diyos. O narito mga kaibigan at mga kapatid, ang mga gantimpala sa mga taong patuloy gumagawa o sumusunod sa kalooban ng ating Diyos o tumutupad sa kautusan ng Diyos. At narito naman po ang mga Resulta't bunga't mga parusa sa mga taong ayaw magtiwala o kaya'y sumunod sa kalooban ng ating mahal na Diyos o sa kautusan ng ating mahal na Diyos. Gusto kong ibahagi sa inyo, mga kaibigan at mga kapatid, ang sulat ng ating mahal na Diyos sa pamagitan ng kanyang mga lingkod na si Apostol Pablo dito sa 2 Tesalonica 1, 9 o 7 hanggang 9, mga kaibigan at mga kapatid. Ito po ay mahalagang ating pong tandaan at ilagay natin sa ating pong mga kaisipan. Ito po ang pagkasabi. At kayong mga pinaghati o pinaghati ay bigyan ng kasama namin ng kapahingahan sa pagpapahayag ng Panginoong Hesus mula sa langit na kasama ang mga anghel ng kanyang kapangyarihan na nasa nagniningas na apoy, nan maghihiganti sa hindi nagsisikilala sa Diyos at sa kanila na hindi magsisitalima sa ebanghelyo ng ating Panginoong Hesus, na siyang tatanggap ng kaparusahan na walang hanggang kapahamakang mula sa harapan ng Panginoon at mula sa kaluwalhatian ng kanyang kapangyarihan. Ito ang salita ng ating pong Panginoong sinulat ng kanyang anak o lingkod na si Apostol Pablo, na sa mga nagpipighati dahil sa kahirapan na ginagawa, pahirap na ginagawa ng kaaway sa sanlibutang ito, ay bibigyan ng Diyos ng kapahingahan. Ngunit doon sa mga nagpapatuloy ng paggawa ng kasamaan, ang kanilang tatanggapin mula sa Diyos ay ang nagniningas na apoy, na ito ay kaparusahan na walang hanggang kapahamakan mula sa harapan ng ating pong Panginoong Hesus. Mga kaibigan at mga kapatid, kaya kami po ay nagbabahagi ng salita ng ating pong mahal na Diyos dahil gusto po namin na malaman din po ninyo kung ano ang mga parusa at mga gantimpala sa mga hindi sumusunod sa kautusan ng Diyos at yun namang mga patuloy gumagawa sa kalooban ng Diyos. Naway pagpalain tayong lahat. God bless us all, mga kaibigan ko.
Igalang ninyo ang inyong ama, ina, upang ang inyong mga araw ay tumagal sa ibabaw ng lupa na binigay sa iyo ng Panginoon. Mga kaibigan, mga kapatid, Mahalaga ang paggalang sa ating pong mga magulang. Sa mga kabataan po, ating pong igalang ang ating pong mga magulang. Dahil nag-iisang utos sa 10 utos ng Diyos ang may pangako. Ano po ang pangako niya? Kapag igalang po natin ang ating mga magulang, ang ating buhay ay hahaba sa lupa. Sino man sa atin na walang paggalang sa kanilang mga magulang, ang Biblia ay malinaw. Kapag labagin natin ang salita ng Diyos, ay mayroon pong talagang bunga na ating pong mararanasan sa ating pong buhay, mga kaibigan. Ang sabi po niya dito, igalang ninyo ang inyong ama at ang inyong ina upang ang iyong mga araw ay tumagal sa ibabaw ng lupa na binigay sa iyo ng Panginoon mong Diyos. Sino pong nagbigay ng ating pong mga buhay? Ang ating pong Diyos. So, dahil ang Diyos natin ang nagbigay ng ating pong mga buhay, susundin po natin ang kanya pong mga salita. Igalang po natin ang ating pong mga magulang. Hindi naman lahat ng mga magulang ay mabuti sa kanilang mga anak. Pero ganun pa man, kailangan pa rin nating igalang sila, mga kaibigan, bilang ating mga magulang. Oo, may mga magulang na ang kanilang mga anak ay tinatapon kung saan-saan. May mga magulang na ang kanilang mga anak ay nilalagay sa mga basura. Pero ganun pa man, mga kaibigan, ang Diyos ay nag-iingat sa bawat isa sa atin. Kaya mayroon tayong napapanood na may mga batang nadampot mula sa mga basurahan. Mayroon pang nakikita sa Facebook na dala-dala ng aso ang isang maliit na sanggol. O, di ba? So, mayroon talagang nag-iingat sa atin, mga kaibigan, ang ating pong mahal na Diyos. Kaya, panahong pagnanakaw natin na hindi man ito literal na nakaw natin ang ating o ang ating kapwa ay ating pinagnakawan, ay ito po, mga kaibigan, nang dahil sa ating po pag-agaw ng kanila pong mga gusto sa buhay ay ating pong kinuha at ating pong inaangkin. At ito po ay kinikonsider na pagnanakaw. Sa mga idea ng karamihan na ito ay ating ninakaw, ito po ay masama din po, mga kaibigan.
Barangay, barangay dyan, barangay.
At ito ay ayaw ng Diyos, mga kaibigan. Okay, malapit na po kami bababa.
Barangay, wala.
Kaya dito na po tayo sa pangsiyam. Huwag kang magbibintang sa iyong kapwa. At ang pang-10, mga kaibigan, huwag mong iiputin ang Bahay ng iyong kapwa. So mga kaibigan, ang aming pong paglilingkod sa inyo, ito po ay paalala mula sa banal na kasulatan at ang aming pong dalangin, tayong lahat ay magiging mabuti sa ating pong harapan o sa harapan ng ating Panginoong Diyos, at ang ating pong patuloy na panalangin pa ay tayo'y masumpungan na gumagawa ayon sa kalooban ng ating pong mahal na Diyos. At ang ating pong pag-aaral sa oras na ito ay isa pong bagay na dapat nating ito ay tanggapin at pasalamatan sa ating pong mahal na Diyos dahil ito'y nagpapakita ng kanyang tunay na pag-ibig sa atin. So God bless po. Ingat po kayo sa inyo pong paglalakbay. Tayo po ay manalangin. Mahal naming Diyos, salamat po sa inyong ibinigay na mga salita sa mga oras na ito. Aming pong dalangin na ang lahat naming kapwa mga pasahero ay patuloy niyong pagpalain sa kanila pong mga pupuntahan at sila'y makauwi sa kanilang mga tahanan. Kinaligtas sa lahat ng uri ng kapahamakan. Ganon din po, patuloy naming ilapit ang mga conductor, driver, ganon din ang inspector ng bus na ito. Patuloy din po silang ingatan, pagpalain sa kanilang pong paghanap buhay sa buong maghapon. Naway marami pa silang magiging pasahero, Panginoon, upang maabot po nila ang kanilang pong mga kuta sa pagbabiyahe, O Diyos. Ito po ang aming hiling sa pangalan ng Panginoong Jesus. Amen. Salamat po, mga kaibigan, sa inyo pong pakikinig sa salita ng ating pong mahal na Diyos. Tulad po ng aming pong sinasabi na ang aming pong mga pinamimigay ng mga missionary pamphlets ay inyo pong sundan. Diyan, mayroon po tayong mga contact. At kung gusto po ninyo mag-aral pa sa salita ng ating Panginoon, inyo lamang pong kontakin ang inyo pong mga lingkod. God bless sa ating lahat.